Handang-handa na ang NAIA o Ninoy Aquino International Airport para sa Christmas rush o yung pagdagsa ng mga pasahero sa paliparan ngayong holiday season. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, katulad noong Undas at Barangay at SK elections, inaasahan ng Department of Transportation na aabot ng 130,000 hanggang 140,000 ang bibiyahe araw-araw habang papalapit ang Pasko para sa mga magbabakasyon at uuwi ng iba't ibang probinsya. At para maiwasan ang abala, payo ni Bautista sa mga bibiyahe, bumili ng tiket hanggang maaga at iwasan ang last-minute booking. Bukod dito, inabisuhan din ng DOTR ang mga pasahero na dumating sa paliparan 3 oras bago ang kani-kanilang mga flight. Sa record ng Manila International Airport Authority, nitong nagdaang Undas at BSKE, umabot sa 1.2 million ang pasahero sa NAIA. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.